TP kasi siya eh. Ako ignite.
Sige na, wag na.
No, no! Bakit ka nagstay?
For
I shouldn't have stayed, I think.
Target marked.
I could have missed these minions, pero I don't know. Questionable. Pero na, hindi naman ako namatay, so I guess it's fine. I don't know. Maybe 50-50.
Press on.
Wala akong na-miss.
<laughs> ambulansya na yan.
Tsaka boots lang yata. Naalala ko boots, tinignan ko eh. Boots lang yung Volibear.
This ambulance.
So, another thing sa pagre-review ng games, hanapin nyo kung saan kayo ng mga namatay. For sure. Dun yung grabe, yung Volibear. Oh, level 6. GG. Nag-level 6 siya sa pag-proxy. Pas ako level 5 pa lang. Doon ako nagkamali. And then,
Shadow.
wala na. I think I lost this game.
It.
Anyway, I think meron ako ditong itong play na to. Tignan nyo to. Lahat ng creeps.
I'm dead, I think. Oh, I'm not.
Ayan. Hindi ko na ma-explain. Medyo advanced yun eh, kasi dapat ako yung panalo dapat doon dahil marami kong creeps.
This guy is too much.
Pero wala.
Tread carefully.
Volibear diff. So ngayon, lagi ko nang binaban si Volibear because I don't think I can play with him anymore. So next game. Wala. Dito na kami natalo eh.
Nah.
Masyadong malakas yung Volibear.
Not it.
And yung mga teammates ko, hindi rin naman ganun kalakas.
<clears throat> It's too much. <clears throat>
Eto, close fight to eh. Alam ko eh.
Panalo na kami dito.
Maganda tong ano ko eh.
Ay.
Tread carefully.
Maganda yung laro ko dito eh. Wait nga, tingnan ko nga kung tapos na si Philip. Plat 3. Uy, plat 3 na rin siya. Sali ako. Sali. Next game. If I remember ko... Ay, teka, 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 teka. Nawala pala yung ano ko. Nawala pala sa review. Let's go.
Alam ko maganda yung mga ano ko dito eh.
There is no dispute.
Maganda yung laro ko dito. Uy, nagkang pala ako. This is bad. Again, yan, winning trade dapat to. Pero may jungle siya. So, mali pa rin ako.
No! Okay.
<clears throat> Yes. Wala pa akong jungle tracking skills.
Mm,
Need to improve on that. Pero hindi naman ako natalo sa lane nito. If I remember correctly. Ayan, no, nag-gank din siya. Happy, happy ako dito sa laning ko. Laning phase. Kailangan ko lang hanapin kung paano kami natalo.
oh.
Oh. <clears throat> Lagi ako nakatingin sa mga kampi ko kasi siya ako.
Tread carefully.
Ayun lang.
Oh no!
Oh, ini-ignore kaya nung ult ng Fizz yung shield? Sobrang lakas naman nun. Baka ini-ignore. Search search ko nga mamaya. Anyway, hindi ako natalo dito sa lane eh. I'm sure. Dito kami natalo sa mga clash. Hanapin ko na kung saan kami natalo.
Understood.
Yun, guys, alam niyo naman kung saan kayo natalo or ano yung mga mali nyo. So, no match. So, yun. Hindi na natin re-review yung mga magaganda nating trades katulad nito. Tingnan mo. Oh, tatlong empowered attack. Kasi hindi tayo mag-i-improve dyan. Oh. Oh. Nice dodge. Ooh. Ooh, hindi niya ako ma-stun. Anyway. Hindi tayo nanalo dahil dyan. TP ba ako dito? I didn't need to TP. Oop! Naku, ang dami. Ayan, signal ako ng assist. Ayun, no? Winnable pa to by this time eh. Meron na kaming play na nagkamali. Ano kaya yan? Definitely winnable pa by this moment. Ito siguro. What happened?
Oh, oh. Panalo pa rin pala kami dito. Oh, panalo pa rin kami eh. So how did we lose? Oh. Did I die here? Did I overextend here? Oh. Not too bad. I think we did overextend here. Napatay na namin yung isa. Ay, hindi. Dapat patayin na muna ako ng reset. Boom, boom. Boom. Nope. Oh, we missed. Ooh.
Could have killed this guy.
Nabaril. I think I could have killed Tong Jin. Where did we lose? Oh. We even got the Baron.
I of me.
Oop. Ah, don't flash.
Oh, I missed.
I missed. <laughs> I missed niya.
Oh, that was so bad of me.
Yun yata ang game losing play. Ang galing nitong Fizz ah. Ooh. Yun lang, na-wipe out kami dito.
Ooh.
Close tong fight. Close tong game na to eh. Ay, ito yata. Dito na yata kami matatalo. Oop. Yun lang.
Yeah.
Ano lumaban?
<clears throat> Baka dapat nag-out na lang.
Questionable.
I think doon kami natalo sa play na yon. At itong play na to. Dalawang play pala. Ito na. Ito na game. Game losing play. Ay, kanina ako nag-TP. Hindi ko na nakita kasi ang daming tao. Guys, Twisted Fate. Kay Twisted Fate. Tama lang, tama lang. What happened? <clears throat> Namatay yung Zeri namin sa Jax. Baka dapat maybe dapat yata ako nagstay dito eh. Feeling ko, dapat pumunta ako dito kay Jhin instead of waiting for this feast. Kasi napatay na nila yung mga carry namin. Yun nga, sa pagre-review guys. Ayan na. Ayan yung kalaro ko. G. Let's go. Ayan na, may magbubuhat na sa akin. May magbubuhat na sa akin. May magbubuhat. Easy games. <laughs> Let's go. Uy, ba't